Na lang guys, itong lugar. Ang gaganda ng mga puno. Kita nyo guys, oh, nasa likuran ko. So, ito. So, yan guys, oh. Grabe, lalaki ng puno guys, oh. Ganda sa dulo, oh. Ganda. Diba guys? Ganda guys, oh. Kasi ito, oh, kita nyo guys yung mga paligid dito. Ang gaganda, oh. Mga puno. Ang gandang tumira dito. Malamig siguro guys. Ayan. Tapos dito naman sa may kabila side. Ayan guys, oh. Ganda. Oh. So, karamihan guys dito, kuwan, riders, bikers, yan. Saka yung mga tao nagja-jogging. So, pati yung mga pet dito sila inilalakad. So, hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye po.